Kamusta mga kaibigan? Isang magandang araw sa inyong lahat. Ngayon samahan ninyo po ako habang nililibot natin ang mundo, isang destinasyon sa bawat pagkakataon. Ngayon tatalakayin natin ang nakakamanghang kagandahan ng Pilipinas, isang bansang puno ng likas na yaman, mayamang kultura at di malilimutang pakikipagsapalaran. Kung mahilig ka sa dalampasigan, kasaysayan o adventure, siguradong may para sa'yo dito. Ang Pilipinas ay isang kayamanan ng mga karanasang naghihintay na matuklasan. Kaya kunin ang iyong travel bucket list at magsimula na tayo sa masayang paglalakbay na ito. Simulan natin sa mga likas na yaman ng Pilipinas. Una sa listahan ay ang Puerto Princesa Underground River sa Palawan, isang UNESCO World Heritage Site at isa sa New Seven Wonders of Nature. Isipin mong maglayag sa isang eight point two kilometrong ilog sa ilalim ng lupa na napapalibutan ng kahangang-hangang limestone formations. Perfect ito para sa cave exploration, birdwatching at mangrove tours. Ang natatanging biodiversity dito ay kinabibilangan ng mga bihirang hayop tulad ng Palawan hornbills at monitor lizards. Dagdag pa rito, ang tahimik na kapaligiran nito ay parang nagdadala sa iyo sa isang mahiwagang mundo. Susunod naman ang iconic na Chocolate Hills sa Bohol, mahigit isang libong dalawang daang burol na natatakpan ng damo na nagiging kulay tsokolate tuwing tag-init. Isang geological wonder kung saan pwede kang mag-zipline o mag-hiking para makita ang napakagandang tanawin. Ang mga burol na ito ay puno rin ng lokal na alamat. Sabi nila ito raw ay luha ng isang higanteng nawalan ng minamahal. Kung ikaw ay mahilig sa adventure o kwento, tiyak na maakit ka rito. At syempre, huwag palampasin ang Banaue Rice Terraces sa Ifugao, inukit ng higit dalawang libong taon na ang nakalipas ng ating mga ninuno. Tinaguri ang Eighth Wonder of the World, perpekto ito para sa trekking at cultural immersion kasama ang mga Ifugao. Ang terraces ay hindi lang maganda, ito rin ay patunay ng sustainable farming practices na ipinamana mula pa noong sinaunang panahon. Ang pagbisita dito ay parang nagbabalik tanaw sa makalumang talino at galing. Kung bibisitahin mo ang isang mga likas na yamang ito, Puerto Princesa Underground River, Chocolate Hills o Banaue Rice Terraces, alin ang pipiliin mo at bakit? Ngayon, punta naman tayo sa mga dalampasigan.
Kilala ang Pilipinas para sa mga isla nitong parang paraiso. Sa El Nido, Palawan, makikita mo ang mga limestone cliffs at mga nakatagong lagoon na parang kinuha mula sa isang postcard. Subukan ang kayaking o snorkeling para tuklasin ang mala-turquoise nitong tubig. Huwag palampasin ang Big Lagoon at Secret Lagoon, parehong Instagram-worthy spots na tiyak na magpapahanga sa iyo. Ang El Nido ay tunay na isang paraiso dito sa mundo. Narito rin ang Boracay sa Aklan, tahanan ng White Beach na may pulbos na buhangin at masiglang nightlife. Kung gusto mo ng adventure tulad ng parasailing o simpleng mag-relax habang uminom ng sunset cocktail, Boracay ang lugar para sa iyo. Matapos ang rehabilitation nitong mga nakaraang taon, mas naging malinis at eco-friendly pa ang Boracay. Hindi nakapagtataka kung bakit nananatili itong isa sa mga nangungunang destinasyon ng dalampasigan sa buong mundo. Para naman sa mga diver, hindi pwedeng hindi bisitahin ang Coron sa Palawan. Kilala ito para sa World War Two shipwrecks at kristal na malinaw mga lawa tulad ng Kayangan Lake. Sumisid ka sa Barracuda Lake o magbabad sa Maquinit Hot Springs para sa kakaibang karanasan. Nag-aalok din ang Coron ng makukulay na coral reefs na puno ng buhay dagat, isang underwater playground para sa mga mahilig mag-adventure. Mas gusto mo bang mag-relax sa malinis na dalampasigan tulad ng Boracay, tuklasin ang mga nakatagong lagoon sa El Nido o sumisid sa kasaysayan gamit ang Coron Shipwrecks? Ibahagi ang iyong pangarap na dalampasigan destination. Kung mahilig ka sa kasaysayan at kultura, huwag palampasin ang mga hiyas na ito. Simulan natin sa Intramuros sa Maynila, isang sixteenth century walled city na puno ng Spanish colonial architecture. Maglakad-lakad sa Fort Santiago o bisitahin ang San Agustin Church para balikan ang nakaraan. Nag-aalok din ang Intramuros ng mga horse-drawn carriage rides na nagbibigay ng dagdag na charm sa iyong paglalakbay. Nasa Hilagang Luzon naman ang Vigan sa Ilocos Sur, isa pang UNESCO World Heritage Site. Ang cobblestone streets nito at mga ancestral house ay magdadala sa iyo pabalik noong panahon ng Kastila. Subukan din ang paggawa ng palayok o tikman ang mga lokal na pagkain tulad ng empanada. Sikat din ang Vigan para sa dancing fountain show nito sa Plaza Salcedo, perpekto para sa paglalakad sa gabi. At panghuli, narito ang Rizal Park sa Maynila, isang makasaysayang urban park na inaalay kay pambansang bayani Jose Rizal. Maglakad-lakad sa mga hardin nito o manood ng evening performance. Isang tahimik na pahingahan sa gitna ng lungsod. Ang Rizal Park ay simbolo rin ng pagmamalaki at katatagan ng mga Pilipino, isang must visit para sa sinumang gustong mas maunawaan ang kasaysayan ng Pilipinas.
Alin sa mga karanasang kultural ang pinakaka-excite para sa'yo? Ang paglalakad sa makasaysayang kalye ng Intramuros, pagtuklas sa mga cobblestone road ng Vigan, o pagbisita sa Rizal Park? Sabihin mo ang iyong sagot sa komento. Para sa mga mahilig sa adventure, hindi ka bibiguin ng Pilipinas. Mag-trek papunta sa kahangang-hangang Crater Lake ng Mount Pinatubo sa Zambales na nabuo matapos ang sikat nitong pagsabog noong nineteen ninety-one. Isang hiking experience na hindi mo malilimutan. Ang trail nito ay nag-alok ng nakakamanghang tanawin ng mga lahar canyons na parang kinuha mula sa ibang planeta. Puntahan din ang Batanes, kilala para sa rolling hills nito, dramatikong baybayin at tradisyonal na stone houses. Parang ibang mundo kapag naroon ka. Ang mga lokal dito ay sobrang warm at welcoming. Huwag kalimutang subukan ang natatanging Ivatan cuisine habang tinatamasa ang tahimik na tanawin. At huwag din kalimutan ang Sagada sa Mountain Province, sikat para sa hanging coffins nito at malamig na klima. Tuklasin ang Sumaging Cave o panoorin ang sunrise mula sa Kiltepan Peak, isang pangarap para sa mga adventurer. Nag-aalok din ang Sagada ng coffee tours kung saan matuto ka tungkol sa kanilang locally grown brews, perfect para sa mga mahilig sa kape. Handa ka na bang mag-adventure? Pupunta ka ba sa Crater Lake ng Mount Pinatubo? Tuklasin ang rolling hills ng Batanes o maranasan ang hanging coffins at caves ng Sagada? Ibahagi mo kung saan mo gustong pumunta muna. Siguradong ma-inlove ang mga divers sa Tubbataha Reef sa Palawan, isang UNESCO Marine Park na napuno ng buhay dagat. Accessible ito sa pamamagitan ng live aboard trips at isa ito sa pinakamahusay na dive site sa buong mundo. Sa mahigit six hundred species ng isda at three hundred sixty species ng coral, tunay itong isang paraiso sa ilalim ng dagat. At kung ang paglangoy kasama ang mga whale shark ay nasa iyong bucket list, pumunta ka sa Donsol sa Sorsogon, na kilala bilang whale shark capital. Ang mga banayad na higanting ito ay tunay na mahiwagang makita ng malapitan. Nag-aalok din ang Donsol ng Firefly River Tours tuwing gabi, isang nakakaingganyong paraan upang tapusin ang iyong araw. Mas gusto mo bang sumisid sa makulay na ilalim ng dagat ng Tubbataha Reef o lumangoy kasama ang mga whale shark sa Donsol? Alin sa mga marine adventure na ito ang tumatawag sa iyo?
Sa wakas, pag-usapan natin ang ilang bagong hiyas. Ang Siargao na madalas tawaging Surfing Capital of the Philippines ay perpekto para sa pagsakay sa alon sa Cloud nine o pagtuklas ng mga nakatagong lagoon tulad ng Sugba Lagoon. Kilala rin ang Siargao para sa mga palm line roads nito na ideal para sa mga scenic bike rides. At narito naman ang mahiwagang Siquijor, isang isla na kilala para sa mga waterfalls tulad ng Cambuhahay Falls at tradisyonal na mga healing practice. Isang tahimik na pahingahan ito na puno ng adventure opportunities tulad ng cliff jumping. Sikat din ang Siquijor para sa mga gabing naiilawan ng alitaptap nito, isang mahiwagang tanawin na hindi mo malilimutan. Alin sa mga bagong hiyas ang gusto mong tuklasin? Ang surfing sa Siargao o ang paghahabol ng waterfalls sa mahiwagang Siquijor? Ibahagi ang iyong sagot at kung bakit nakaka-excite para sa iyo. Ayan na nga, isang sulyap lang ito kung bakit napakaganda ang Pilipinas bilang destinasyon. Mula sa likas na yaman hanggang sa mga cultural treasures at nakaka-excite na adventures, nandito na ang lahat. Bawat destinasyon ay may sariling kwentong naghihintay na tuklasin. Alin sa mga lugar na ito ang idadagdag mo sa iyong travel bucket list? Sabihin mo sa akin sa komento. At huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nagustuhan mo at mag-subscribe para sa mas marami pang travel inspiration mula sa iba't ibang panig ng mundo. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod. Happy travels!